Hi guys! Nagpunta ako ng SM North kasi nagkita kami ni Maricel, dati kong katrabaho. Matagal na yun guys, 2012 pa yata yun kami magkasama sa trabaho. Siyempre magkikita kami ngayon guys, excited ako. Sa tagal namin hindi nagkita, ngayon na lang uli. Excited talaga ako guys, may anak na siya, ako naman malaki na yung anak ko. Inaanak nga pala niya si Jelaine, kaya ayun, makikita kami uli. Sobrang excited ako guys, ngayon lang uli kami magkasama. Ayun na nga guys, nagkita na kami. Sobrang tagal namin hindi nagkita guys. Ngayon may anak na siya. Ayan yung anak niya, lalaki, ang cute. Ang tagal namin hindi nagkita guys. Grabe, ilang years. Ngayon na lang uli kami nagbanding. Siyempre, yung bonding namin ngayon iba. Hindi gaya dati. Dati kasi pa nagbabanding kami, nagtatagay kami, tapos kumakain din. Siyempre, mas madalas talaga yung bonding namin na nagtatagay. Siyempre, iba na ngayon kasi may anak na siya. Ngayon, ang bonding naman namin doon sa palaruan na ng bata kasi nga may kasama kaming bato. Namiss ko talaga si Marcel kaya nung umuwi siya, sabi niya magkita kami, talagang oo ako agad. Sabagay, wala naman akong ginagawa sa bahay. Matagal kami magkasama ni Maricel dati sa trabaho, sa Mega Mall pa kami. Kaya ayun, ang dami namin pinagsamahan. Sumbungan ko siya guys sa mga problema ko. <laughs> Siya yung tagapakinig sa akin kung ano yung mga hinanaing ko sa buhay-buhay. Ayan kami dati. Grabe ang payat ko pa. Grabe oh. Sobrang payat. Stress ako niyan guys. Hanggang ngayon stress rin naman. <laughs> Ayan nga pala si Jelaine. Hindi siya sumama sa amin dahil 8 months siyang buntis. Hindi siya nakasama. Tatlo talaga kami niyan guys. Palagi kami magkasama. Nakakamiss naman talaga. Oh, ang payat-payat ko pa dito. Ilang taon pa lang ako dito. Maliit pa yung aking anak na si Jelaine. Nakakamiss ang aming bonding guys. Ayan. Mga katrabaho namin to sa Mega Mall. Sobrang tagal na nito. 2012 yata. 2013. Ang payat-payat ko pa. Tapos ngayon dumbahala ko na. Ang sexy ni Maricel. Oh. Tapos, charang! Ang taba ko na guys. Grabe. Ang laki ng tinaba ko. Ito, naoperahan kasi ako guys. Kaya tumaba ako dito. Ang taba-taba ko na. O, diba? Ilang taon na rin naman ako. Ay, nako. Sobrang miss ko na kayo talaga. Sayang kulang tayo ng isa. Wala si Jelaine. Buntis kasi si Jelaine. Sayang. See you next, next, next time. Alam ko namang matagal pang makakabalik yan kasi syempre nasa ibang bansa siya. Hindi naman basta-basta makabalik. Hanggang dito na lang. Bye!